Dahil karamihan mga kaibigan naniniwala sila na si Mary ay virgin. Ngunit hindi mga kaibigan virgin si Mary dahil kung ating mababasa ay may mga kapatid pa si Jesus Christ dahil nagkaroon mga kaibigan ng anak si Joseph at Mary ng ilan pang mga anak na kapatid din ni Jesus Christ. At isa mga kaibigan sa kanyang mga kapatid ay si Jude. Kaya kung ating makita mga kaibigan, hindi virgin si Mary.
Ito ang ikinakalat na chismis sa mga iba't ibang sulpot na sikta, mga kapatid. Kung sa anghel, ang sabi ng anghel, si Santa Maria ay bukod siyang pinagpala sa babaeng lahat. Alam nyo, sa ibang mga nagsusulputang sikta na tatag lamang ng tao, si Santa Maria ay bukod siyang pinaglapastangan sa babaeng lahat. At ito ang ating sasagutin, samahan ninyo ako. Kumusta? Muli ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, makasama ninyo. At kung bago lang kayo sa ating channel, inaanyayahan natin na maghikayat sa ating mga kapatid na magsubaybay, mag-like, mag-subscribe kung bago ka lang. At pindutin ang bell button para updated kayo at mag-comment at i-share niyo sa kaibigan ang ating talakayan. Sasagutin natin itong grabing paglapastangan sa Mahal na Birhen Maria sa mga sulpot na sekta, na ang Mahal na Birhen Maria ay makasalanang babae, ang Mahal na Birhen Maria di daw virgin, ang Mahal na Birhen Maria, maraming mga anak sila si Jose. Saan kaya nila pinulot yung doktrina nilang sola scriptura na dapat nakabatay sa Biblia, pero nagkakalat ng chismis itong iba't ibang mga sulpot na sekta? Itutuwid natin, mga kapatid, dahil alam nyo naman, ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid, kulang ang kaasam- kaalaman. Samahan niyo ko.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you've instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit may always be truly wise, rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ating sasagutin muna ito dahil ang mas matindi pa nito ay yung ikinakalat nila na ano daw, si Santa Maria ay ikaapat daw na persona sa Santissima Trinidad. Nge, saan <laughs> kaya nila yan napulot na chismis? Pero sasagutin natin ito mga kapatid, punto por punto.
Mga kaibigan, ang sinasabi ng doktrina ng Roman Catholic Church dahil sila ay mas superior mga kaibigan sa Biblia at binabanggit nila mga kaibigan na lahat ng sinasabi ng Papa ay mas mataas pa sa salita na binabanggit mga kaibigan sa Biblia. Kaya naman ayaw nila mga kaibigan
Una mga kapatid, ito. Sino ang superior sa paaralan? Ang aklat o ang guro? Ang Biblia ay produkto sa tunay na iglesia. Kaya nga, kung tignan natin ang aklat ni Loren Buettner, Roman Catholicism, page one hundred two, the Roman Catholic Church produced the Bible and that we receive it from her. Ano bang sabi ng ating Panginoon Jesucristo? Juan Kapitulo ten, versikulo sixteen. Makikinig sila. Sa sino? Kung tingnan natin ang uh, itong uh, paraphrase on the New Testament, napakalinaw ang mabasa dito sa John chapter ten verse sixteen. And besides the Jews, I have chosen people among Gentiles. Them I must call and gather to me. The Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me, their only universal head and shepherd. Kaya sa ibang salin, makikinig sila. Saan? Sa one under me, the only one shepherd. At bakit nagiging vicar si San Pedro? Dahil kung tingnan natin ang twenty seventeen ng Juan, ano sabi ng ating Panginoong Hesus? Simon, feed my sheep. At anong ibig sabihin ng feed my sheep? Jeremiah chapter three, verse fifteen, I will give you a pastor with all my heart, Douay version, and he will feed you with knowledge and doctrine. Ito daw ang dahilan, umano, na ayaw pabasahin ang mga miyembro ng Simbahang Katoliko sa Biblia. Mali. Dahil sabi ni Saint Jerome na siya ang nag-translate from Hebrew, Greek sa Latin at natapos four hundred five, ignorance of the Bible is ignorance of Christ.
Ayaw ng simbahan pabasahin sa mga peke na Biblia, tulad ng mga Bibliang uh, imbento lang ng sulpot dahil walang pagkakaiba sa gobyerno natin, sa ating pamahalaan. Di po ba? Bawal sa bawat isa na Pilipino na magkakaroon ng peking pera. Ganon din sa peking Biblia. Okay, tuloy natin.
Na ipabasa ang Biblia sa mga normal mga kaibigan na mamamayan dahil tanging mga profesional lang daw ang
Mali! Dahil alam natin mga kapatid na bawat linggo meron tayong iba't ibang Bible study sa lahat ng mga uh, gustong sasali sa ating Bible study. No? At tinuturoan natin tungkol sa Biblia. Kaya mali at ito'y pawang chismis lamang mga kapatid.
dapat bumasa nito. Ngunit binabanggit mga kaibigan sa Revelations one verse three na mapalad ang mga bumabasa ng banal na kasulatan. Kaya naman mapalad tayo mga kaibigan kung
Uh, so, uh, una, yung tungkol sa sulat ni San Juan. Pero nang nabasa yung sulat ni San Juan, ibig ba sabihin buong aklat na yon na Old and New Testament? At depende sa konteksto. Kung ang nagbasa ay sulpot na sekta, ang resulta niyan, Unang Juan two, eighteen, nineteen, nandito na ang mga Antikristo. Kaya nga, karamihan galing sila sa simbahang Katoliko. Bakit? Ano nakasulat? Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang, upang makilala na sila'y hindi kasama natin. At ngayon, nagsilitawan at natupad ang babala ng ating Panginoon Kristo, San Mateo seven twenty-one, San Mateo Kapitulo twenty-four, twenty-four, nalilitaw talaga ang mga bulaang mangangaral. Tuloy natin.
ating pag-aaralan ang patungkol sa banal na kasulatan. Ang unang doktrina mga kaibigan kay Mary na tinatawag mga kaibigan, the Doctrine of the Immaculate Conception. Karamihan ng mga tao ay hindi naiintindihan ang bagay na ito
Oh, so tama, kahit na ang uh, karamihang mga tao, lalo na sa mga sulpot na sekta. Dahil sa Immaculate Conception na tinalakay nila, akala niya yung Immaculate Conception ay yung perpetual virginity din. At ito ang kanilang tinera na hindi Immaculate Conception dahil maraming mga anak si Santa Maria.
dahil karamihan mga kaibigan naniniwala sila na si Mary ay virgin. Ngunit hindi
Yes, yon ang tinatawag na perpetual virginity.
mga kaibigan virgin si Mary dahil kung ating mababasa ay may mga kapatid pa si Jesus Christ dahil nagkaroon mga kaibigan ng anak si Joseph at Mary. Ng
Oh, sige. Di po ba mga kapatid, sola scriptura sila, Bible alone?
Malinaw sa kanilang mga ikinakalat na chismis na si Santa Maria at si Jose nagkakaroon ng mga anak. Saan mabasa sa Bible Scholars Commentary na si San Jose at si Santa Maria ay nagkaroon ng mga anak? Okay, kung wala man silang makita, saan mabasa sa Biblia na si Santa Maria at si San Jose ay nagkaroon ng marami pang mga anak na kapatid ng ating Panginoon Jesucristo? Yon ang problema sa mga nagbabasa sa hindi naman sariling Biblia. At yon ang interpretasyon, nabasa lang nila mga uh, kapatid, isa sa mga pinagbatayan nila kung bakit inaakusahan ang Mahal na Birhen Maria na may mga anak at ito daw ay anak ni San Jose, therefore kapatid ng ating Panginoong Hesus, dahil dito sa San Mateo Kapitulo trese, versikulo singkwenta y singko, King James Version, "Is this not the carpenter's son? Is not his mother called Mary? And his brothers, James, Joseph, Simon, Simon, and Judas?" Yon ang kadalasan nilang ginagamit, mga kapatid. Kaya ang konklusyon dito, uh, isa sa mga anak ni San Jose at ni Santa Maria, si Judas daw.
Ilan pang mga anak na kapatid din ni Jesus Christ. At isa mga kaibigan sa kanyang mga kapatid ay si Jude. Kaya
Oh, yan. Uh, ating tatalakayin ito, mga kapatid, punto por punto, isa-isahin natin. Kung ito ba si Judas, ito ba si Jose at si Simon, sila ba ay mga anak tal- ba talaga ni San Jose at ni Santa Maria batay sa konteksto sa Biblia? Una, mga kapatid, ang ginagamit nila na San Mateo Kapitulo trese, versikulo singkwenta y singko ay hindi po yan literal na kapatid sa laman ng ating Panginoong Hesus, sila si James, John, mga kapatid, batay sa interpretasyon, lalo na sila si Judas, si Jose, batay sa interpretasyon nito mga nagsusulputang sikta. At isa din sa kanilang ginagamit, mga uh, kapatid, bakit hindi literal na kapatid ng ating Panginoong Hesus, etong si James at si John na binanggit sa Biblia, mga kapatid? Tingnan natin sino ang ama ni Santiago. Kung tingnan natin ang mabasa sa San Mateo Kapitulo diyes, versikulo dos hanggang tres, ito ang mabasa natin.
The names of the twelve apostles are these. First, Simon called Peter, and his brother Andrew, James, the son of Zebedee, and his brother John, Philip and Bartholomew, Thomas and Matthew, the tax collector, James, the son of Alphaeus, and Thaddeus. Napakalinaw, mga kapatid, batay mismo sa nabasa nating talata sa Mateo Kapitulo ten, dos, uh, tres, na may dalawang apostol na binanggit na kaparehong pangalan na Santiago, James. Una, yung James na anak ni Zebedeo. James is the son of Zebedee. At yung pangalawa ay si James Santiago na anak ni Alpheus. So, kita niyo mga kapatid, hindi binanggit sa isa man sa dalawang Santiago na James, son of Joseph the Carpenter. Wala tayong mabasa na ganyan. Pero nag-imbento sila ng sarili nilang chismis. So alam naman natin na si San Jose ay asawa ni Santa Maria. Pero hindi binanggit sa Biblia, mga kapatid, na si San Jose bilang tatay sa isa sa dalawa o sa dalawang Santiago batay sa Biblia. Di po ba doktrina nila, sola scriptura, the Bible alone? Kaya si Santiago, James sa Ingles, ay hindi anak ni Santa Maria na ina ng ating Panginoong Hesus. At kung hindi anak ni Santa Maria na ina ng ating Panginoong Hesus, si James, therefore, ay hindi kapatid ng ating Panginoong Hesus sa iisang nanay. At therefore, hindi din kapatid ni Jesus si Judas sa isang nanay sa talata sa Mateo Kapitulo trese, versikulo singkwenta y singko singkwenta y sais, dahil si Judas ay kapatid ni Santiago. Kung tingnan natin ang mabasa sa Judas Kapitulo uno, versikulo uno, ito ang ating mabasa. From Jude, servant of Jesus Christ and brother of James, to those who are called, to those who are dear to God, the Father, and kept safe for Jesus Christ. See? Napakalinaw, mga kapatid, na si Judas Tadeo dito sa Judas Kapitulo uno, versikulo uno, sino na?
Kapatid ni Santiago na anak ni Zebedeo o ni Alpheus na mabasa sa San Mateo Kapitulo ten, versikulo dos hanggang tres. At hindi si Jose na panday na asawa ni Santa Maria na ina ng ating Panginoong Hesus. So therefore, hindi siya kapatid ni Jesus sa isang nanay na si Santa Maria na asawa ni San Jose, na hindi naman binanggit sa San Mateo Kapitulo ten, versikulo dos hanggang tres na iisa ang tatay ni Santiago na kapatid ni Judas Tadeo ayon sa Judas Kapitulo uno, versikulo uno, mga kapatid. Eh, ngayon, baka magtanong, di po ba binanggit sa San Mateo Kapitulo trese, versikulo singkwenta y singko, nandiyan din ang pangalang Jose? Ito ba'y Junior? Oh, pag-aralan natin, mga kapatid, kung ito bang Joseng ito na sinabi na kapatid ng ating Panginoong Hesus ay anak ba talaga ito ni Jose na asawa ni Santa Maria? Tingnan natin, pag-aralan natin. Tingnan natin ang San Marcos Kapitulo kinse, versikulo uh, forty. Ito ang mabasa natin, mga kapatid. There were also women looking on from a distance. Among them were Mary Magdalene, Mary the mother of the younger James, and of Joses, and Salome. See? Napansin ninyo, mga kapatid, kung sino ang binanggit na mga kapatid at uh, nanay nila. So, ngayon, itong si Santa Maria na nanay ni Santiago at ni Jose, ay hindi po iyon ang nanay ng ating Panginoong Hesus. Dahil yan ay ibang Maria, sa English, Other Mary, na tinutukoy sa Biblia. Saan natin mabasa? Mateo Kapitulo twenty-eight, versikulo uno, ito ang ating mabasa. After the Sabbath, as the first day of the week was dawning, Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb. So, mapansin ninyo, mga kapatid, sa talata merong ibang Maria na tinutukoy diyan. At sa Biblia, mga kapatid, may tatlong Maria sa Biblia. Sino yung tatlong Maria sa Biblia? Maria na nanay ni Jesus, Maria Magdalena at yung tinatawag na Other Mary, yung iba pang Maria. Ngayon, sino naman itong ibang Maria o Other Mary sa Biblia? Okay, tingnan natin ang John chapter nineteen verse twenty-five. Ito ang mabasa natin. Near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sister, Mary, the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. See? Napakalinaw mga kapatid sa konteksto sa Biblia, di, batay sa, sa, sa chismis lang. Ang ibang Maria pala na asawa ni Cleopas, hindi ni Jose na Panday, at kapatid naman ni Santa Maria na ina ni Jesus, yon ang tinatawag na ibang Maria. Kung baga, tita ng ating Panginoong Jesus, yung ibang Maria. Kaya, si Jose ay hindi anak ni Santa Maria na ina ng ating Panginoong Hesus. At kung hindi si Jose, anak ni Santa Maria na ina ng ating Panginoong Hesus, therefore, hindi kapatid ng ating Panginoong Hesus sa iisang ina. Dahil itong Jose ay anak ni Cleopas na asawa naman sa ibang Maria.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.